Basta used cars, Automart na yan. Ginugol ko. Hindi, ginugol ko. Tapos yung isa doon, Automart. Tapos, ang ginugol ko, best second-hand dealers. Tapos isa sa pangalan, lumabas Automart. Yung may ibang lumabas na iba, kaya lang yung parang tumawag ako doon, parang hindi accessible. Dito muna ako. Eh, accessible, na-contact ko kaagad. Dito na, tinuloy ko na. Sale ng Innova ko na 2009 model, tapos trade in to, well, umpisa sa dalawang kotse na parang nagustuhan ko. Mabilis naman, mabilis. Parang ang labas niyan, parang siguro para sa akin na nga yung mga ano. Yeah, for the price of one brand new car, may dalawang kotse ka, parang sulit na rin yun. Actually, ang una, tumawag ako dito sa telephone, sa ano, tapos refer ako sa website. Nag-enter ako sa website, binigyan ako ng pangalan, nag-Viber sa akin, tumawag ako. Actually, dapat yung usapan namin for tomorrow. Kaya lang, may biyahe sana kami para Laguna ngayon, kaya lang na-cancel yun. So, diretso na ako dito. Tinanong ko kung okay lang magdala dito. Okay man daw. Basta used cars, Automart na.